Wow, ang ganda guys. Kita nyo? Ha? Ang daming ilaw, no, na maliliit. Ayan. Mga Christmas light yan, no? Doon tayo galing guys. Ayan, doon tayo galing kanina. Ayan. Umikot tayo dito. Ayan. Gusto ko ipakita ito sa inyo. Ayan. Ito yung children's playground, no? Ayan. May mga security guard dito kaya medyo maingay, no? Maririnig natin sila. Ayan. Pag araw, mayroong mga bata dito, pero pag sa gabi, ah, hindi na masyadong nagpi-play ang mga bata dito. No? Ayan. Punta tayo dun, guys.
Sabi mo, yan, yan, ay, Re, sabihin mo, Re, oh. Re, Re.
Ito maganda dito, guys, kasi ang dulo nito, lahat nung nasa ibaba, matatanaw natin dun, guys. No? Ayan. Saglit ha. Pakita ko sa inyo. Ayan. Dito may fountain din. Ayun. Ang ganda, no? Ayun. Ayun yung fountain. Ayan, guys. Ayan. Gumagana ngayon ang fountain nila. Ayan. Nung nagpunta ako dito, araw yun eh. Kaya hindi ko yan makita. Dahil araw ngayon, feel mo talaga, no? Pagkagabi. Ayan, no? Ang ganda. Ganda ng kanilang ilaw. Ang kanilang fountain. Ayan. Guys, medyo madilim na lang dito, no? Ang area na ito. Doon tayo galing, guys. Ayun yung aking road na dinanan. No? Ayan. Ayun, mayroong tao dito. Excuse me. Ayan. Kita nyo, ang ganda, ang ganda, ganda, ganda na nasa baba. No, guys, ayan. Yan, dyan tayo tumawid kanina, no? Pagpunta natin dito sa S M Aura. Ang dami sasakyan.
Busy road ngayon kasi nga uwian na. At ang iba ay nagmamadali ring makauwi. Ayan. Mabuti na lang at hindi naulan. Kaya kung naulan ay heavy heavy traffic yan. Oh guys, ayan. Ang ganda ng panahon, no? Kaya maganda ang biyahe din nila. Natatanaw natin dito mula sa taas ng S M Aura fifth floor. Ayan. No, ayan. Ha, para mga matchbox lang tignan eh, oh, no? Ha. Ayan guys, ang ganda. So, okay. Ayan, naipakita ko na sa inyo dito yung nasa taas. Ayun. So guys, bumaba tayo dito mula doon sa taas, no, na may mga fountain tayong nakikita. Bumaba tayo dito, pumunta tayo dito sa cinema. Ayan, meron silang cinema theater dito guys. Ayan, no. Ayan, dalawang pinto yan. Ayun, dalawang ah, A and B ang kanilang sine dyan, no? Kanilang cinema. At meron sila dito mga uh, bilihan ng mga popcorn or soft drinks na babaunin sa loob. Ayan, no, guys. Ayan, napakaganda nito guys. Oh. Ito nga, nasa gitna nila, no? Ang kinang kaya. No, ang ganda, ang ganda-ganda guys. Ayan, no? Ayan. Bumaba tayo at uh, hindi na tayo nagtagal dun sa taas kasi open yan ang nasa taas. So, dito tayo guys. Ang ganda dito, no? Kaya, ang lamig pa ng aircon. Ayan. At mayroon silang malaking T V rito. Ayan. Ayan. Doon tayo galing. Ayan. Ayan. At dito ay mayroon silang food court. Ayan. Ang kanilang food court. Ayan guys, no? Ayan. May food court sila dito sa taas. Ang bango. <laughs> Bango ng kanilang mga pagkain. Ayan guys. Ang ganda nung nasa dingding, oh. No? Ah, my bird. <laughs> Ayan.
Ayan, kaya kapag ginutom kayo guys, punta lang kayo dito, no? Mayroong food, food court dito. Ito ay, hindi ako magkamali, is third floor na ito, no? Third floor. Ayan. Makapamili kayo ng food na gusto ninyo, no? At may mga upuan dyan. Pumunta lang kayo at uh, mamili ng gusto ninyong upuan na para kayo ay kumain. Ayan, may escalator dito guys. Ha? May security dito. Ayan. Pwede kayo magtanong kung kayo ay naliligaw o gusto ninyong uh, pumunta sa isang uh, na hindi ninyo alam, pwede kayo makapagtanong dito sa security guard. Dahil sila alam na nila yan dito ang mga pasikot-sikot. Ayan. Okay guys, ayan no. Ang ganda. Okay. So siguro doon ako magpapaalam sa inyo. Nasa baba na, no? Bababa ako. At doon ako mag uh, babay sa inyo. Okay. Ayan, yan ang aking dadaanan ngayon guys, no? Sasakay tayo sa escalator. Uh, bababa na tayo. Ayan. Ang ganda, ang daming ilaw. Kakaloka. <laughs> No? Masarap sa puso. <laughs> Nakakatuwa. Nagiging masaya ang puso natin, no? Kapag nakakakita tayo ng ganyan kaganda na mga ilaw. No, guys? Ayan. Ang lalim. <laughs> Ayun yung kanya, kanilang pinaka-base mo. Pababa yan, guys. Ayan. Ah, ah. Ayan. Ayan ang pinaka-basement nila. Yung babang yan, no? Nakikita nyo may mga taong naglalakad. Ayan. Ang daming ilaw nila. Ay, nakakatuwa naman tignan. Kakatanggal ng stress, nakakaginhawa, at sabay na malamig pa, no? Naka-aircon. Ayan. Ito yung kanilang mga department store.
Ayan, pababa na tayo guys. Ayan, nasa escalator tayo guys. Pababa na tayo ng nasa second floor. Second floor tayo. Ang bango.
Ayan guys, ang ganda, no? Ayan. Ito na yung bungad ng S M Aura. Ayan. Kanina dun tayo dumaan sa kabila. Ngayon dito tayo lumabas sa pinaka-front, no? Kanina dun tayo sa gilid umakyat, no? Nag-escalator tayo, yun, yun, no? Ang sa kabila nun ng Starbucks, yan. Doon tayo dumaan kanina, umakyat tayo. Dahil dumiretso tayo doon sa uh, sixth, sixth floor pala yun ng kanina. Ayun, no? Yung may fountain, ayun. Sixth floor na pala yun guys. Ayan. So, dito na tayo ngayon. At, uh, yan. Lalabas tayo guys. Masarap ang lamig. <laughs> Sarap ang magbabad. Ah, kailangan na natin lumabas. Doon na ako magpalo. Ayan. Ayan guys. Nakandito na tayo sa labas. Ayan, nakalabas na tayo. Ayan. Ayan. Okay. Ayan, nakalabas na tayo guys. Ayan. Ayan na. Ayan. Ang ganda ng kanilang arko, no? Made in bamboo. Tingnan natin guys. Ayan, bamboo, no? Ayan. Ayan, no? Bamboo. Tapos tela pala itong puti. Ito ay bamboo. No? Ayan.
Bigyan daw.
At ang kanilang malaking star ay mayroong palamuti ng pearl, no? Ng perlas. Ayan. May palamuti ng perlas.
Parang ano ah, parang
Ayan. May binorda, no? Binordaan. Ayan o, binordaan ko. Ayan. Embroidery. In-embroidery pagkatapos nilagyan ng perlas. Ayan ba? Black pearl. No? Ayan. Pero puti siya guys. Pero pagdating sa camera, akala ko black pearl. No? Puti pala siya. Ayan. Ang laki nito guys. Ayan, no? Daming tao, papasok pa. No? Ayan. Okay. So, okay guys. Hindi na ako magtagal. Ay, magpapaalam na ako dito sa inyo. So, maraming salamat sa inyong lahat. At alam kong nandyan lang kayo na patuloy na nanonood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat. And please don't forget to um, subscribe, like, and click the button bells two times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Maraming maraming salamat. May the Lord God bless you all. Huwag kalimutan mga guys, comment naman kayo, no? Kay Mami. Dahil yan lang ang uh, kasiyahan ni Mami, ang mabasa ang inyong mga comment, no? Ang inyong mga bakas guys. Ayan. At natutuwa na yan si Mami. At kung may gusto kayong mga itatanong kay Mami ay nakahanda akong sagutin kayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Bye-bye. God bless you all. Mahal ko kayong lahat at ang aking mga panalangin ay palaging nasa inyo. Bye-bye. I love you all. Andito si Mami. Ayan. Bye-bye guys. <laughs> Hindi na nakapagsuklay ng buhok si Mami niyo sa loob, no? Okay. Bye-bye. I love you all.